Ang pag-uusapan po natin ay pinamagatan nating Larawang Kupas. O, sino po ang kumakanta nito sa ano, sa videoke? Umamin na. Alam ko po na nakikita ninyo na sobrang dami na ng mga A I applications, no, na pwede talagang buhayin ng isang, ang isang photo. At bago pa po mag-A I, mga kapatid, ay may mga nauna na, no, na mga applications na yung mga lumang larawan ay nagagawa nilang bago. Nire-remaster nila yung mga lumang photos. Yung pong message natin ay inspired doon, no, na sa panahon po natin yun ay hindi na imposible na yung luma ay magmukhang bago, no? At ito po yung ating pag-uusapan, mga kapatid. Yung ating Bible references ay dalawang stories. Babasahin po natin sa Juan chapter five, verses one to nine, at Taglish, no? <laughs> Tapos Acts chapter three, one to eight. Pagkaraan nito ay nagkaroon ng pista ang mga Hudyo at umahon si Jesus patungo sa Jerusalem. Sa Jerusalem nga ay may isang tipunan ng tubig sa tabi ng pintuan ng mga tupa na sa wikang Hebreo ay tinatawag na Bethzatha, na may limang portiko. So ito po mga kapatid ay para siyang pool, no? Ito ay deposito ng tubig. At sabi nga po rito sa verse three, sa mga ito ay nakahiga ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga lumpo. Isa po itong lugar na mayroong deposito ng tubig at sa paligid po noon ay marami po ang nakatambay na ma-, mga may sakit, bulag, pilay at mga lumpo. So ito po ay naging pangkaraniwang ng lugar sa mga taong namamalimos. Dito po rin po sila tumatambay kasi meron silang paniniwala. Yan, sabi sa verse four, sapagkat lumulusong ang isang anghel ng Panginoon sa mga tanging panahon sa tipunan ng tubig at kinakalawkaw ang tubig. At ang unang manaog sa tipunan ng tubig, pagkatapos na makalawkaw ang tubig, ay gumagaling sa anumang sakit na dinaramdam. So yun po pala yung isang reason, no? Actually, pinaka ma, uh, nangingibabaw na reason kung bakit nandun yung maraming may sakit. Kasi yung palang lugar na yon ay, ay may anghel na bumababa, hindi nyo alam, hindi nila alam kung kailan yon. So natatangi uh, na panahon. At kapag ito po ay kinalawkaw daw ng anghel, sino man ang unang makarating dun sa pool, siya po yung gagaling. So ito pala ay unahan, okay? Naroon ang isang lalaki na may tatlumput walong taon nang may sakit. thirty-eight years na po siyang may sakit. So mga kapatid, dito sa binabasa natin, ito po yung setting, ito po yung lugar kung saan yung kwento na ating pong pinag-uusapan at nandito si Jesus Christ. Mula dun sa maraming may sakit, may isang lalaki po na tinukoy sa kwento ni Juan. Yung lalaking may tatlumput walong taon nang may sakit. Sabi po sa verse six, nang makita ni Jesus na siya'y nakahiga at nalamang siya'y matagal nang may sakit, ay sinabi niya sa kanya, ibig mo bang gumaling? Verse seven, sumagot sa kanya ang lalaking may sakit, Ginoo, walang taong maglusong sa akin sa tipunan ng tubig kapag kinakalawkaw ang tubig. At samantalang ako'y lumalapit ay nakalusong na muna ang iba bago ako. Tingnan niyo mga kapatid ha, maraming mga pinagaling si Jesus Christ na sila yung lumapit kay Jesus Christ. Tama? Pero itong pinag-uusapan natin sa John chapter five, hindi po siya lumapit kay Jesus Christ. Siya ang nilapitan ni Jesus Christ. Amen? At siya na yung tinanong ni Jesus Christ, gusto mo bang gumaling? Pero ang sagot po nung lalaki, hindi po yes, hindi no, but alibay, no? Nag-reason out na agad si itong lalaking ito na hindi talaga po siya gagaling. Alam niyo, napaka-negative agad, no? Alam natin na ang Panginoon ay sobrang attracted sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Pero itong taong ito na particular na kinakausap ni Jesus Christ, hindi siya ang nag-approach kay Jesus Christ, kundi siya ang in-approach ni Jesus Christ. At itong lalaking ito ay hindi rin siya kom-, ah, wala rin siyang confidence na gagaling din siya kahit nag-i-stay siya dun sa lugar na yon, no? So para siyang ganito, bakit ka pa nandito? Ba't ka pa nag-i-stay dito kung, kung hindi ka rin naman nagtitiwala na eh, ah, pwedeng ikaw na rin yung isang ma-, mauna at gumaling? Pero nandito siya kahit wala siyang pag-asa. Nag-get siya mga kapatid, no? Kaya ito po yung sabi ng Panginoon. Sinabi sa kanya ni Jesus, bumangon ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Verse nine, last verse po natin. At kaagad gumaling ang lalaki, binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Noon nga'y araw ng Sabat. Apakadali, mga kapatid. Walang anghel na bumaba, hindi niya kailangang lumusong sa pool. Ang meron lang si Jesus Christ. Amen? Bakit po larawang kupas ang title natin at itong story na to ay napabilang sa pag-uusapan natin? At nakita niyo po doon, nang malaman ni Jesus Christ, tingnan niyo po ah, Sa verse six, nang makita ni Jesus, una nakita niya ni Jesus Christ yung kanyang kalagayan at nalaman niya. Una, nakita niya, at pangalawa, nalaman niya na siya'y may matagal ng sakit. Nakita niya na yung case nitong lalaki ay sobrang old case na. Amen? At siya ay nilapitan ng ating Panginoon. Okay, mamaya po natin isa-isahin yung ating mga magiging, um, message. Ituloy po natin yung ating, uh, pangalawang kwento sa Acts o Mga Gawa, chapter three, verse one to eight. Isang araw, sina Pedro at Juan ay pumanhik sa templo sa oras ng pananalangin. Mga kapatid, hindi na po si Jesus Christ yung ating bida dito kasi si Jesus Christ po ay, uh, namatay na, muli na siyang nabuhay at umakyat na po siya sa langit. Ang mga makikita naman po natin dito ay yung mga alagad ni Jesus Christ. Sila, no, sila na po yung nagpatuloy nung mga ginagawa ni Jesus Christ noong siya ay nagkatawang tao. Verse two, may isang lalaking lumpo, mga kapatid, tingnan nyo ha, kanina, thirty-eight years nang may sakit. Ito naman, may isang lalaking lumpo mula pa sa pagkapanganak. Ang noon ay ipinapasok. Araw-araw siya'y inilalagay nila sa pintuan ng templo na tinatawag na maganda upang manghingi ng limos sa mga pumapasok sa templo. Okay. Yung lalaki po kanina na thirty-eight years nang may sakit ay nandu-, ang setting niya po ay nandun sa pool, no? Na kung tawagin ay Bethesda. Pero dito naman po, malapit na sa templo itong lalaki na inborn ng lumpo. Dinadala daw po siya dun sa mismong gate, kung tawagin ay maganda, <laughs> pintuan na maganda, no? At siya po ay namamalimos dito. Halos pareho po sila ng case. Kaya sila, yung, yung unang lalaki, kaya po siya bumabalik doon dahil nagbabaka sakali siya, nagagaling siya kahit wala siyang pag-asa. Amen? At the same time, mga kapatid, yun din po ay lugar kung saan nakakapalimos po sila. At itong lalaking ito na mula nung pagkasilang niya, siya'y lumpo, dinadala siya rito para mamalimos. Magkaiba sila ng setting, mga kapatid, magkaiba ng lugar, pero same sila ng purpose. Kailangan din nila ng pag-asa. Bakit po? Kasi yung case nila napakatagal na. Amen? <laughs> Larawang kupas na itong dalawang tao na pinag-uusapan po natin. Verse three, nang nakita niya sina Pedro at Juan na papasok sa templo, humingi siya ng limos.
Ngunit, pagtitig sa kanya ni Pedro kasama ni Juan ay sinabi, tingnan mo kami. Okay, si Pedro po at si Juan ay hindi naman po sila well off, no? Hindi sila mayaman. Sila po ay mga apostol ng ating Panginoon at talagang namuhay sila, hindi po sa karangyaan, kundi namuhay sila sa uh, biyaya at araw-araw na himala ng ating Panginoon. So ang gusto lang pong sabihin dito ni Pedro at ni Juan, tignan mo kami, mukha ba kaming may ibibigay? Parang ganon mga kapatid. Verse five, itinuon niya ang kanyang pansin sa kanila na umaasang mayroong tatanggapin mula sa kanila. So nag-e-expect yung lumpo na itong dalawa, si Juan at si Pedro, ay magbibigay sa kanya ng limos. Ngunit wala nga po yung dalawa na maibibigay. Verse six, ngunit sinabi ni Pedro, wala akong pilak o ginto. Ngunit ang nasa akin ay siya kong ibinibigay sa iyo. Sa pangalan ni Hesu Kristong taga-Nazaret, tumayo ka at lumakad. Tingnan niyo mga kapatid, ah, dun sa unang kwento na binasa natin, si Jesus Christ, siya yung, siya yung nakapagpagaling. At itong dalawang alagad ng ating Panginoon, ginamit yung pangalan ni Jesus Christ. Amen? Napansin niyo? The same power, the same manifestation. Amen? Anong ginamit? Hindi po nila ginamit yung pangalan nila, ginamit nila yung pangalan ni Jesus Christ. Amen? Verse seven, kaya kanyang hinawakan siya sa kanang kamay at siya'y itinindig at agad na lumakas ang kanyang mga paa at ang mga bukong-bukong. Verse eight, last verse, siya'y lumukso, tumayo at nagpalakad-lakad, pumasok siya sa templo, nakasama nila, lumalakad, lumulukso, at nagpupuri sa Diyos. Amen? Mga kapatid, pag-uusapan natin ay dalawang kwento na antagal na ng kanilang suliranin. Amen? Antagal na ng kanilang karamdaman. At ma- alam ko po, makaka-relate tayo dahil lahat tayo, meron tayong mga cases na antagal na. Amen? Pero ngayong gabi, gusto po natin na pansinin at magtiwala sa Panginoon na wala pong problemang matagal sa Panginoon. Amen? Na kahit yung matagal na nating pinapasan, may solusyon sa ating Panginoon. Ito po yung mga lessons, mga kapatid, na, na ating pong bubulay-bulayin. Okay, number one, pansinin natin na yung dalawang characters na ating pinag-uusapan ay pareho silang nasa setting ng pagmama- pagmamalimos, no, ng tulong.
Pareho silang nangangailangan. Sila po ay kailangan mamalimos dahil sila po ay may kapansanan, sila ay may sakit, hindi nila kayang magtrabaho. So ang hinihingi po nila ay yung pang-araw-araw nilang ikabubuhay. At dito po sa setting na to, mga kapatid, na, na magkatulad sila, dito sila kinatagpo ng Panginoon. Amen? Hindi po sila kinatagpo ng Panginoon sa revival. Hindi sila kinatagpo ng Panginoon sa gawain, no? Hindi sila kinatagpo sa prayer meeting. Saan sila kinatagpo ng Panginoon? Kung saan kailangan nila ng tulong. Amen? So makikita natin, mga kapatid, ang Panginoon, hindi siya limited sa lugar, hindi siya limited sa pwesto, hindi siya limited kung ikay nakatayo, nakaupo. No. Mga kapatid, hindi siya limited as long as He is there. Amen? Pangalawa, sila po, sa kagaya na pinag-uusapan natin, pareho silang matagal na matagal na pasan ang kanilang problema. Kaya nga po makaka-relate tayo. Um, alam ko lahat tayo, meron tayong mga suliranin na talagang kinasanayan na nga natin. Minsan, hindi na nga po natin nakikita na problema yung isang problema dahil nga kinasanayan na natin, di ba? Pero, mga kapatid, dito natin makikita na ang, na may mga bagay na kinakasanayan tayo, pero ang Panginoon concerned pa rin sa atin. Amen? Hindi lahat po ng masama sa buhay natin ay meant to stay. Meron talaga mga problema that they are meant to stay, but meron pong mga matatagal ng problema, they are meant to go away. Amen? Sana po ma-inspire kayo ngayong gabi, mga kapatid, na kung meron kayong mga hindi nyo na ipinag-pray sa Panginoon kasi nakasanayan nyo na, na parang okay na lang to. Baka po, it is a reminder, mga kapatid, na anak, hingin mo ulit dahil meron akong magandang plano dyan sa matagal mo nang pinoproblema. Amen? So yun po, yung purpose natin. Narinig ko sa isang pastor yung kaibahan ng pagsubok sa, ah, yung pagsubok po, ito daw yung mga problema or mga negative, negative situations na hindi tumatagal. Pero meron daw po kasi tayong mga negative situations na tumatagal. Ang tawag doon, pamatok na. So hindi po to biblical, no? And wala po tayong mababasa sa Bible na yung difference ng pamatok at pagsubok, pero narinig ko lang po to. So baka nga po pwede natin gamitin itong mga terminologies na to. Na ang tinutukoy po natin na ilalapit natin sa Panginoon ngayon ay hindi na lang po yung pagsubok, kundi yung pamatok. Yung matagal na matagal na nating pasan-pasan. Amen? Na matagal na matagal na nagpapahirap sa atin, na hin- dumating na nga tayo sa point na parang hindi mo na siya makitang problema. Pero tingnan niyo po ah, Dun sa lalaki na una natin pinag-usapan, nakita ni Jesus Christ yung kanyang situation at nalalaman niya na matagal na niyang problema, matagal na siyang may sakit. Ito rin po yung gusto kong sabihin sa inyo mga kapatid. Nakikita ng Panginoon yung matagal na nating problema at nalalaman niya yung matagal na panahon nating pagtitiis at kung paano natin po kinakaharap ang mga problema na to. Diretso po natin. Yung pong una na pinag-uusapan natin, no, na nandun sa pool, pag-usapan po muna natin siya. Dito sa unang character natin, alam niyo mga kapatid, ah, um, sa matagal ko na rin na pag-aaral ng mga kwento tungkol sa mga miracles ni Jesus Christ, alam niyo po na isa siya sa mga bukod tangi. Sabi ko nga kanina, hindi siya ang lumapit sa Panginoon. Siya ang nilapitan ng Panginoon. <laughs> Napaka-V I P po nito. Very important person. Very unique yung kanyang case. Wala siyang pagsisikap na lumapit kay Jesus Christ. Si Jesus Christ ang nagsikap lumapit sa kanya. Amen? Na-encounter niya si Jesus hindi dahil sa faith niya, kundi dahil nalaman ni Jesus na may napakatagal na pala siyang sakit. So mga kapatid, ang gusto kong, gusto ko mga kapatid ah, na tingnan nyo ang ating Panginoon that He is really concerned. Amen? Na naaapektuhan siya sa mga matatagal na nating pinapasan. Hi-, hindi ang pang, ah, ang ating Panginoon mga kapatid, hindi po siya, um, sadista na lalo siya nag-e-enjoy kapag nahihirapan tayo. Hindi po. Ang Panginoon, concerned siya sa matagal na nating mga pinapasan. Amen? Gusto tayo ng Panginoon palayain. Gusto ng Panginoon na tayo ay gumaling, humusay, lumaya. Kaya nga po nakita ko na unique yung kanyang case kasi ang Panginoon, nakita, nakita niya na ang tagal na neto. Okay mga kapatid, ah, sa verse fourteen ng chapter five, tingnan niyo po kung ano yung case ng lalaking ito. Eh, para mas lalo niyo masabi na napaka-unique ng case niya. Kasi mababasa po natin sa John chapter five verse fourteen, tungkol dun sa lalaking ito, na kaya pala siya nagkasakit ay dahil may kasalanan siya. Okay? So bunga yun ng kanyang kasalanan. Okay? Para po maki-, mas lalo ninyong paniwalaan. Sabi sa verse fourteen, pagkatapos ay natagpuan siya ni Jesus sa templo, siya po yung lalaki na pinagaling niya at sinabi sa kanya, tingnan mo, ikaw ay gumaling na. <laughs> Tingnan niyo ah, huwag ka nang magkasala, baka may mangyari pa sa'yo na lalong masama. So, napakasimpleng conversation, no? Na hindi na kailangan ng iba pang detalye, pero, ah, implied na magsasabi sa atin, ah, kaya siguro, kaya pala nalugmok yung lalaking ito sa kanyang kalagayan ay dahil kasalanan niya. Mga kapatid, tingnan niyo ah, kasalanan pa niya to.
Yung pagkakasakit niya. Pero dahil ang Panginoon ay nakikit-, nakita niya at nalalaman niya na ang tagal niya nang may sakit. Yes, nagkasala siya, kaya siya nalugmok dito sa kanyang, ah, sa kanyang karamdaman. Pero dahil ang tagal na, mga kapatid, yun ang gusto kong makita natin sa Panginoon, that He is really concerned about our situation. Amen? Kahit larawang kupas, kahit napakatagal na, concern yan ng ating Panginoon sa atin. Amen? Ganun ang Panginoon natin. So mga kapatid ngayon, kaya pa ba nating sukatin yung scope ng habag ng ating Panginoon? Pa- ngayon, paano natin i-explain, mga kapatid, yung na ang Diyos talaga ay mahabagin, no? Kasi mga kapatid, ah, um, yung scope ng pag-, ng pagiging, ng, ng awa ng ating Panginoon, pwedeng sabihin natin ang sukatan ng nung mga tatanggap ng himala ng ating Panginoon ay, ah, yung lumalapit sa Panginoon, yung sumisimba palagi, ay, gagaling yan, ay, yan ay magbabago ang buhay kasi, ayan, nagsisimba na siya, ah, mababago yung buhay niya kasi, ayan, nananalangin na siya. Tsaka sinisikap niyang baguhin yung buhay niya. Eh mga kapatid, tingnan niyo ha, kung yun ang sukatan natin, natatanggap ng habag at ng biyaya ng ating <laughs> Panginoon, eh paano tong lalaking to? Amen? I-, i-, wala siya nun. Hindi siya nagsimba, hindi siya lumapit sa Panginoon, hindi siya nanalangin. Amen? He, he was just a sinful man. Amen? He, he was a sinful man, received a miracle from Jesus without praying, without an overwhelming desire to get better. Tingnan nyo, nung tinanong siya ni Jesus Christ, gusto mo bang gumaling? Anong sagot niya? Eh, wala namang maglalapit sa akin doon. Ibig sabihin, hindi rin po, hindi rin niya gustong-gustong gusto. Dahil, dahil hindi niya sinabi kay Jesus Christ, hindi man lang siya kinakitaan na siya ay persistent at gustong-gusto niya. Mga kapatid, ito siya eh. Tingnan niyo, kaya hindi natin pwede talagang limitahan na ang Diyos natin ay mahabagin sa mga taong ganito lang, mabait lang, ganito lang yung ginagawa. Kasi merong example ng Panginoon. Amen? Wala, wala siya. Hindi siya nag-pray, wala siyang desire na gumaling. It is just Jesus right beside him. Amen? Yun lang yung meron tong lalaking to. Ang lalaking ito, wala, walang credential tungkol sa kanya. Amen? Wala. Ang meron lang sa kanya ay ang Panginoon.
Amen? Sabi sa ikalawang Korinto, chapter one, verse three. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan. Di ba? Pag sinabi nating siya na ang pinaka, siya ang master ng lahat ng mga, ah, halimbawa, pag sinabing master ng Kung Fu, ibig sabihin siya yung pinakamagaling sa Kung Fu. Ang master chef, siya ang pinakamagaling magluto. Pero kapag sinabi nating Ama ng kaawaan, amen, sino i-, ay, ibig sabihin siya na yung pinaka maawain sa lahat. At yan ang Diyos natin, mga kapatid. Are you suffering too long? Masab-, ma-, masya-, masyado na po bang matagal yung iyong pasanin? Mga kapatid, ngayong gabi, gusto kong tingnan mo ang Panginoon na concerned siya. Nakikita niya at nalalaman niya yung ating sitwasyon. Ngayon, mga kapatid, kung merong isang karakter sa Bible na kagaya nitong pinag-usapan natin na parang wala namang magandang meron sa kanya, pero tumanggap siya ng tulong mula sa Panginoon. Kung ang lalaking ito na wala ng maraming meron tayo, anong meron tayo? May online prayer meeting. Meron tayong mga services sa ating mga churches. Meron na tayong Bible. Meron pa tayong mga, uh, Facebook or YouTube na pwede tayong maka-, makakonect sa Panginoon at makarinig ng mensahe sa Panginoon. I-compare natin, mga kapatid, yung meron tayo na wala yung lalaking yon. Pero tumanggap siya ng himala <laughs> galing sa Panginoon. Ngayon, tanungin natin ang sarili natin, how much more tayo na makatanggap ng biyaya mula sa ating Panginoon. Amen? Kaya mga kapatid, huwag kang mawawala ng pag-asa. Kahit matagal na yung pagpe-pray natin mamaya, don't lose hope because God sees and God knows our situation. Amen? Kaya kung matagal mo nang itinigil yung pananalangin, baka nga po tinanggap nyo na lang. Okay, mga kapatid, ngayon, ilaban ulit natin. Amen? <laughs> Kasi yung lalaking ito, no? Nasasabi na natin, hindi naman niya deserve yun. Eh, paano pa ikaw? Amen? Na laging lumalapit sa Panginoon. And lastly, yung pong pangalawang karakter natin, no? Siya po ay mula pagsilang, lumpo na. Okay, pa-, pas-, mga kapatid, ah, di ba, nung siya'y pinag-pray, lumakas yung kanyang paa, ano po nangyari? Nakalakad na.
Di po ba ang paglalakad ay di agad nagagawa ng bagong silang, di ba? Kaya dapat di pa siya marunong lumakad. Yun yung ima- imagine niyo dun sa lalaki, sa pangalawang lalaki. Ipinanganak siyang lumpo. Ibig sabihin mga kapatid, kung magkakaroon man ng lakas yung kanyang paa, hindi pa siya dapat marunong lumakad. Nagigets niyo po yung gusto kong sabihin? Kasi hindi pa niya nagagawa yun noon. Dahil ipinanganak siyang lumpo. Amen? Sana pa nagigets niyo yung logic ko. Pero, pero, pero tong lalaking ito na ipinanganak na lumpo, nung pinagaling siya sa pamamagitan ng mga alagad ng ating Panginoon. Ano pong sabi sa kwento? Siya'y nakalakad agad, hindi lang nakalakad, siya'y lumukso pa na nagpupuri sa Panginoon. Amen? Tingnan niyo mga kapatid ah. Imagine natin na yung lalaking kanilang nakita, siguro hindi naman to baby, siguro talagang matanda na rin ito, nasa edad na, no? Imagine po niyo kung gaano nakatagal yung kanyang pagkalumpo. Napakatagal na. Just like yung unang lalaki na pinag-usapan natin. Pero tingnan niyo mga kapatid ah, nung dumating yung perfect time ng Panginoon for him, wala nang delay. Wala nang sina, hindi sinabi nung, ni Pedro at ni Juan na, okay, malakas na yung paa mo, mag-aral ka nang maglakad. No. Nakalakad siya agad. Mga kapatid, ito yung gusto ko sabihin ha. Yes, maybe matagal na yung problema mo, pero kapag ang Panginoon, kaya niyang gumawa ng solusyon, hindi na niya kailangan patagalin. Pwede niyang i-skip yung mga process na, oh, pasensya ka na anak, eh, ngay, uh, after thirty years, ngayon ka lang kasi kita bibigyan, so kailangan mag-adjust ka muna, so ganto-ganto. Pwedeng gumawa ang Panginoon na i-skip mo lahat ng yon. Dahil i-enjoy mo yung katugunan ng Panginoon dun sa matagal mo ng problema. No more delays. Minsan, dahil sa matagal na paghihintay natin, ang assessment natin baka di na natin ma-enjoy. Pero ito mga kapatid ah, merong kwento sa Biblia na makikita natin na kapag ang Diyos gumawa, hindi siya talaga malilate. Yung akala mong ma- mga nawala na panahon sa'yo dahil puro problema yung pi- kinakaharap mo, ay hindi mo na ma-enjoy yung pagpapala na ibibigay sa'yo ng Panginoon. Mga kapatid, ito yung example, oh. God can compress time just for us. He, kaya niya i-compress yung time. Yung iniisip mo na ang tagal na, matanda na ako, baka hindi ko na ma-enjoy yung answer ng, yung tugon ng ating Panginoon. Okay na, pensya na. <laughs> Ito na lang, tanggapin na natin ito. Mga kapatid, no.
Ang Panginoon, kaya niyang paiksiin, kaya niyang pahabain, kaya niyang paiksiin yung problema at kaya niyang pahabain yung enjoyment. Amen? Kapag sumagot ang ating Panginoon. Amen? Kaya mga kapatid, gaano man kaluma yung ating larawan, gaano man kaluma yung ating kwento, gaano man kaluma yung ating mga problema, tandaan niyo po, kung may A I, kung may mga photo studio na kayang gumawa na pagandahin ang mga luma, mga kapatid, lalo na ang Panginoon, meron siyang unique and unfailing technology na kaya pong i-turn yung ating mga lumang kwento to a brand new one. Amen? Kaya kung matagal mo nang itinigil yung paglaban mo sa pananalangin doon sa particular na sitwasyon na ang tagal-tagal nyo nang, ang tagal-tagal nyo na kasing problema, mga kapatid, I encourage you, begin to pray again. Why? There's nothing impossible with God.